Mga kabakyard, good morning. Maayong buntag sa tanan, mga kabakyard. Ito, mga kabakyard, i-update ko kayo sa aking kulungan. Ayan, patapos na. Ayan, nalagyan na natin ng mga pinto. Ayan, ano na lang nabutas. Apat na lang nabutas na wala pang pinto, mga kabakyard. Ito ay sampuan. 10 butas to, mga kabakyard. Ayan, tapos na. Dito sa taas, nalagyan na natin. Ayan oh. Oh, nalagyan na natin oh. Oh, may sisiw pa oh. Gustong magpakulong sa loob. Tapos ang ginamit natin dito sa likod, mga kabakyard, ito na manipis lang na ano. Ayan oh. Manipis lang siya. Pang maganda to pang likod, mga kabakyard. Ayan oh. Hanggang doon sa dulo yan. Kunting tipid sa kulungan nating sampuan na malaking tulong to, mga kabakyard. Talagang mga ganitong kulungan, mga simpleng kulungan, pero malaking tulong sa ating mga backyard to. Maraming mailagay mo. Marami, ayan oh. Ayan oh. Tapos na siya, mga kabakyard. Patapos na. Ayan na, tapos na yung mga ibang kwarto. Ayan. Ayan. Ito na lang, titirahin ko to ngayon para matapos na siya. Simpleng gawa lang natin. Wala tayong trabaho. Nukis, ayan, mga warrior. Ayan, simpleng mga kahoy lang to, mga kabakyard, oh. Kahoy. Ayan, mga simpleng gawa lang natin ng mga ano, pinto ng ating kulungan. What up? Ayan, mga kabakyard, medyo tapos na. Kunting kembot na lang, mailalagay na natin doon sa malapit sa bahay. Ayan, mga kabakyard, sampuan yan. Ayan. Kung sinong gusto magpagawa, magdala lang kayo ng kawayan at kahoy. Siyempre pako. Ayan. What up, what up? Maraming salamat sa sumuporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa na-subscribe, please subscribe at share sa aking maliit na channel, Amel Backyard Vlogs. At don't skip sa ads na lalabas para makasahod naman tayo at makashare naman tayo sa kapwa natin. Ito yung aking gawang kulungan, mga simple lang pero malaking tulong sa akin ito. Talagang hindi ko ipagpalit sa mga gawa dyan sa iba na tatluhan, limahan, ito 10. What up? Salamat po. Bye-bye. God bless all.